Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Igan arestado sa Quezon City ang isang ginang na tumangay umano ng sanggol ng kanyang kasambahay.
Ang batang 3 taong nawalay sa magulang, inirehistro pa umano ng suspect bilang kanyang anak. Saksi si John Consulta, exclusive.
May karapatan po kayong manahimik kung magsawalang kibo na lamang. Ano ang pong inyong
Patong-patong na kaso ang kinakaharap ng 45 anyos na si Jovena Caduan na inaresto sa bisa ng warrant of arrest ng Regional Special Operations Group ng NCRPO. Noong 2020, tinangay umano ni Caduan ang nooy bagong silang na sanggol na anak ng kanyang kasambahay sa Leyte.
May katulong silang babae na bagong panganak at kinuha nila yung bata. Si Jovena Caduan is top number 2 regional level ng PRO 8. Dito siya nagtago sa Quezon City.
Kahit hindi niya kaano-ano ang sanggol, pangalan ni Caduan ang nakalagay na magulang nito batay sa birth certificate na inirehistro umano ng suspect sa PSA. Peking mga dokumento ang ginamit para mairehistro ang sanggol.
Di mo naman mai-register basta-basta yung sa pangalan mo, which is hindi ka naman nanganak.
Nahaharap si Caduan sa kasong crime of simulation of births, substitution of one child to another, serious illegal detention at kidnapping na walang piyansa. Sinisikap pa namin makuha ang panig ng suspect na nakakulong ngayon sa NCRPO. Naibalik naman na sa kanyang tunay na magulang ang batang 3 taong gulang na ngayon. Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.